Hey guys, welcome to my YouTube channel, Venots TV guys. Ayan guys, pupunta tayo ng bahay pare. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa bahay pare sa Bulacan. Nakapaghatid tayo ng pasahero, hindi ko na nakuna na ang aking paghahatid. Ngayon guys, pauwi na ako. Nandito yung bahay pare, papakita ko lang sa inyo yung view. View ba view? Ayan o. Oh, yeah. One more. Ayan guys, province na province talaga rito guys, oh.